Wala kaming pasok tuwing araw, linggo, pista official, Sunday, tsaka holiday. Ang office hours namin is 8 hanggang 4:30 lang sa payment time. No.
Lunes hanggang Biyernes, 8.
Lunes hanggang Sabado.
Sabado.
Wala kaming pasok tuwing araw, linggo, pista official, Sunday, tsaka holiday. Ang pinakaunang bayad mo is ngayong buwan. Ang next payment mo is October 1.
October 1 na.
Oo, October 1.
Ang next payment ko, October 1.
October 1. Pangalawang payment na yon. Pangalawang payment. Pag ito, uno, napatapat ng Sunday at holiday, that mas maaga pa. Tapos, ang iyong buwanang hulog ay nagkakahalaga ng 4,500, less 500 sa unang taon, less 200, pangalawa, pangatlo, pag updated.
Ah, ano, ano, ano? Ah, ulit, pakiulit.
Ay, yung buwanang hulog ay nagkakahalaga ng 4,500, less 500 sa unang taon, less 200, pangalawa, pangatlo, pag updated.
4,500. Mm.
Pero kung sakaling hindi makapaghulog sa takdang araw, ang rebate diskwento nyo ay mawalang bisa.
Mm.
Babalik sa original price, magkakaroon ng 5% penalty. Saan mo kuha 5% penalty dito sa pinaka-original monthly? Iba yung rebate sa penalty.
Mm.
Ang pinaka-original mo talaga is 4,500. Pag updated ka lang, malilis lang siya.
Mm.
Tapos kapag na-delay ka, babalik sa original price, magkakaroon ng penalty.
Penalty.
Tapos, kung mangyari hindi makapag-hulog sa takdang araw, o di kaya nilibag nito ang limang probisyon ng kontratang ito, ang motorsiklo, tricycle, kasama naman kinabit na pyesa, accessories, mapabili pati sidecar, wala naman sidecar yan eh, no?
Mm. Mm.
Ay pansamantalang ilalagak sa aming tanggapan walang paunang babala. Sinasabi dito kung sakaling uno, hindi ka nakapagbayad, a dos, may pupunta agad ng kolektor sa'yo.
Mm.
Pagpunta ni kolektor sa'yo, dalawang pagpipilian mo, magbabayad ka na ito or temporary deposit ang unit. Ang temporary deposit, hindi ibig sabihin na batak.
Mm.
Bibigyan 5 araw na palugid para makakuha nyo ulit yung motor nyo dito, no?
Ah, nabasa ko nga kanina yun.
Tapos, kung sakaling lilipat ka ng bahay, sir, no, dati paabot ka laman sa opisina, no?
Mm.
Dahilan ng paglipat, lugar balak lipatan, mga taong usap nyo lilipatan. Para, para alam ng kolektor, tsaka ng kumpanya saan kayo pupuntahan.
Mm.
Si ano sa Los Baños nakikita ko si
Bawal ang pagbebenta, pasala ng motor, no? Mahigpit pinagbabawal sa opisina kasi nilabag nyo na yung kontrata.
Mm.
sa Los Baños na.
Pwede ang kasuhan ng civil criminal o estafa.
Mm.
Pinaka first payment mo hanggang 35 months.
Hindi, yung mas matanda.
Mm.
Pag wala kang palya, pan 36 mo free.
Yung sa Santa Rosa dati.
Mm.
Nalimutan ko na pangalan, Sao Paulo na kaya.
Pang first month mo hanggang 35 months, pag wala kang delay, lahat updated, pan 36 mo free.
Si yung mekaniko, si ano,
Ayun.
Kung sakaling isang beses pumalya ka dyan sa isang buwan, mawawala na to kahit isang araw lang.
nasa Calamba. Si Raymond.
Mm.
Tapos, sa kung ma-avail mo to sa 36 month mo, sa August 2026, wala ka nang babayaran. Kung sakaling ma-avail mo. Kung sakaling na-avail mo yon,
August 20,
August 1, 2026.
2026.
Tapos magkakaroon lang ka lang 200 pesos. Magbabayad ka lang sa pinalas payment mo kapag na-avail mo yung pampre mo, no?
Tama. Mm.
Yung 200 pesos na yan, processing fee na nakapangalan, ikaw mismo magbabayad sa opisina. Para mapull ang bisa ng kontrata bago bigay ang certificate of registration. Alin man pagkawala, pagka-impound, pagkanakaw, pagkaroon ng aksidente, motor, tricycle na hindi nahulugan mataas ang buwis ng buwan ng halaga. Sinasabi dito kung sakaling mawala, ma-impound, manakaw, magkaroon ng aksidente, is tuloy-tuloy pa rin pagbabayad nyo.
Mm.
Kasi nasa inyo yung unit, alagaan nyo na lang, no? Sino ang maker mo, sir? Si sir.
Si Sergeant. Mm.
Kung sa pagkakataon ng customer di makapagbayad, ayaw na magbayad, nakakulong, nawawala, pumanaw na, ang co-maker may obligasyon bayaran ang pag-uutang ng customer. Si co-maker ang magbabayad nito sakaling hindi makapagbayad na si maker, ikaw. Tapos,
Pwedeng mapasa kanya yung motor kung sakali. Kung halimbawa.
kung hindi mo na kaya, dalawa naman kayo nakapirma dito.
Oo. Tama, oo.
Tapos, bawal yung pangangahoy, cannibalize, no? Mike, pangangahoy, cannibalize, tanggal pyesa.
Ano, ano, ano? Ano? Ah, hindi ako mahilig.
Palit pyesa. Kung sakaling sir, no, pinalitan mo yung pyesa, sinurrender mo, pwede akasuhan ng civil criminal o estafa ng kumpanya, no?
Mm. Mm.
About naman sa warranty, tsaka service coupon, tanong na lang kayo sa mekaniko kung ano yun.
Dapat dito talaga mag-ano ng pyesa.
Depende sa mekaniko, no?
Depende. Ah.
Ayun naman sir, may mga tanong pa kayo.
Ah, ah.
First month hanggang 12 months lang yung 500 sir, ah.
Ah. First month at saka 12 months. Ah, tama?
Oo. First to 12 months. Ang pan 13 months mo hanggang 36 months, less 200 na lang siya pag updated.
Less 200. So, magiging 4,300.
Ah, pag updated.
Tama, no?
Oh, pan 13 months mo.
Oh, kasi ito ngayon, itong hanggang December. Ay, tama ba?
Hindi. Hanggang August.
Isang taon, isang buong hanggang August 2024, tama?
Hanggang August.
4,000 lang ang babayaran kapag updated. Tama, kasi less yung ano eh.
Pag na-delay ka, 4-5, tapos magkaka-penalty pa.
4,500. Ah. Magkano bang araw penalty?
200. 4-7 lahat.
200?
4-7.
Ah, kahit isang araw lang?
Oo.
Ah, 4,700.
Anti-money.
Okay.
Kaya dapat niyan, lagi ka updated.
Updated talaga. So, dapat kung halimbawa natapat ng holiday, di holiday may pasok kayo? Wala.
Hindi.
Ah, wala.
Kung sakaling ano sir, nasabi ko nga, kung sakali yung ano, pista official, Sunday tsaka holiday.
Mm.
Mga holiday na kagaya ng Pasko, Bagong Taon, Holy Week. Pero yung mga ganitong mga holiday, wala naman. May pasok naman kami.
Wala, okay naman, may pasok naman. Ah.
So, dapat updated bago dumating yung ano, yung Sunday, ganon, dapat mas maaga.
Due date mo, dapat mas maaga pa. O, kuwari, A1, Linggo, dapat Sabado pa lang, bayad ka na.
Para hindi magkaroon ng Sabado pa lang. Okay. Tama, oo. Naintindihan ko yun. So, halimbawa, hindi ako nakabayad ng August 1 hanggang August 5. Pwede kong isurrender yung ano. Tama?
Hindi, may pupunta agad na collector sa'yo ng ados.
Ah, may pupunta. Ados. Ah, okay.
Ganun.
Tama.
Tapos, kuwari, nadali ka ngayon, next month, pag updated ka, makukuha mo pa na may rebate mo.
Ah, okay. Sige.
Ayun.